Ito guys, magre-repair tayo nitong headlight switch. Minsan nawawala, minsan nagkakaroon. Pag nag left and right ka, nawawala rin. Ngayon, re-repair natin tong pinakaloob niya. Bubuksan natin to guys. Ayan, ito na siya guys. Oh. Bubuksan natin siya. Ayan yung contact niya. Oh. Ayan, ayan, i-repair nat-, i-repair natin yung mga switch na yan. Dito siya kasi kumukuha ng mga contact. Ayan guys. Oh. Nawawala, nagkakaroon. Ngayon, i-repair natin siya. Iangat lang natin yung mga contact na yan para siya magkaroon ng kuwan, mga contact. Ito guys, oh. Iangat lang natin to. Ayan mga idol, iangat lang natin yan mga idol. Oh. Ayan. Saka dito sa kabila. Ayan. Bumabaw na kasi siya katagalan, kaya kailangan iangat ulit natin siya para kumontak ulit siya ng maayos. Kasi minsan pagka kinuha niya, nawawala yung contact. Ganito din dito guys, iangat lang din natin yung contact niya dito para magkaroon, magkaroon siya ng contact. Nawawala kasi yung signal light tsaka yung kuha niya, yung headlight pagka nagsisignal. Kaya ito guys, ikukuha natin. Iangat lang natin siya ng bahagya. Ayan guys, nakaangat na siya. Ibabalik na natin siya at mat-, para matesting natin. Ito na guys, tetesting na natin siya. Oh. Ayan, meron na siya. Gumagana na siya. Oh. Tapos yung left and right niya, oh. Kahit magkuhan siya ng kuhan, hindi na namamatay. Pagka kasi siya nakasignal, tsaka nagbukas siya ng headlight, pagka hinay niya, nawawala yung signal light. Pero ito hindi. Ayan, gumagana pa rin.
Meron, signal light, kanan. Naka-headlight ba?
Gumagana pa rin. Gumagana pa rin siya.
Tapos, saan yung kung ganunin mo rin, yung i-plus mo lang na ganon, ganon din.
Ayun. Ano?
Yung ganyan.
Hindi na namamatay. Kahit, kahit signal mo dito, hindi na namamatay. Okay na. Ayan, kahit.
Kanan, wala na rin.
Oo, kaya. Kaya. Okay na rin.
May wala kang diferensya eh.
Dito lang sa switch.
Ah, switch.
Yung kumbaga sa kuwan, bumuo na yung mga pinaka-contact niya, kaya kuwan, may katagalan. Inangat ko ulit ng bahagya para gumana ulit siya. Ayan, kahit mag, kahit laro-laro mo yan, hindi na namamatay. Okay na guys, thank you for watching.